<clears throat> Balita, balita. Kape, as usual. Good morning. Kausapin na naman natin ang ating sarili. <clears throat> As usual, throwback. Wala na kasi yung mga dating kinagisnan mo. Hirap nang ibalik. Anong oras na? Check the time. seven o'clock. two thousand four, ah, two thousand five. two thousand four, ganitong oras, bubuksan na namin yung computer shop namin noon. Sa compu-, computer shop namin, ang mga la-, games noon na offline, na mayagpag ang Counter-Strike. Yan, yun ang mga nilalaro ng batang nineties. Hindi ko alam kung anong taon nagsimula ang Counter-Strike. ninety-eight. Pero bago yun, mayroong offline pang namayagpag ang battle games. Ito yung Warcraft. Tapos Red Alert. Mga war games. Red Alert. Mm-hmm. Yuri. Naku, sarap laruin. Yun yung panahon na ano na mayagpag ang Microsoft Windows. Ngayon hindi na hindi na masyadong mapag-uusapan si ano Bill Gates. Pero ilang taon din siyang namayagpag at number one sa top billionaire. Hmm. fifty billion. Oh, daming pera yun. fifty bill, fifty billion dollars. Balik tayo sa mga laro. Counter-Strike, Red Alert. Tapos, nung lumabas ang G T A, Grand Theft Auto, Yung part two ang namayagpag sa Grand Theft Auto. Wala. Vice City. Yun yung namayagpag. Yung part one di masyado. Yung part two yung kulay pink. Yun ang madalas nilalaro sa mga computer shop. Doon din natuto ang mga estudyante kung paano mag-type. Bibilis nila. Kasi may cheats yun, cheats. Mga special weapons. Hmm. Wala na ako nakikita naglalaro nun ngayon kasi more on online sila ngayon. Yung M L. Ano pa ba yung mga online games ngayon? Itong nakakabahala. Di na sila masyado, di na ako nakakita ng gano'n. Nakikita ko yung mga online sugal. Dali nila maka-access ngayon. Parang wala na itong naglalaro ng mga online. Hindi, meron pa rin yung ano ba yun? Roblox. <clears throat> Sabi nga ni ano eh, yung sikat na Pilipino na vlogger, uh, mawawala din ang ano, M L daw. Katulad ng mga naka, nakaraang mga offline games. Sisiwalaan na rin ah. Hmm. Ba't kaya na-upgrade? Patuloy kasi nag-upgrade ang ano, eh, technology. Sana at is na lang, sana hanggang doon na lang. Pwede naman eh. Hmm. Kaya namang mabuhay nung walang mga smartphone. Year two thousand four, wala pang smartphone noon. Back to two thousand, mga ano pa lang namamayagpag noon, Nokia. Hmm. Tapos ang speed pa ng ano, P L D T yung ano ba yung ginagamit doon. Hindi pa ba fiber optics eh. Uh, D S L. Ilan ba yung two M B P S? Pampirang.
Bi- konti, mabilis na yon sa amin nung panahon namin. two Mbps ba yon sa D S L? Ay, ngayon eh, fiber optics na, mga wifi, wireless. Pero yung pagkakaiba ng fiber optics sa mga signal processing katulad ng mga wireless, mas better ang fiber optics kasi hindi siya nai-interfere. Di katulad ng mga wireless, ha, mayroong na ano yung signal niya. Ma-explain eh. Basta it's mas better para sa akin ang fiber optics. Maselan nga lang ang fiber optics. Tsaka sobrang mahal. Okay, yan ang pagkakaiba noon. Mahilig ako mag-throwback eh. Kasi kaya namang mabuhay kung hanggang doon na lang technology. Pentium four. Namayagpag ang Pin-, Pentium four. Ilang taon na mayagpag ang Pentium four. Tapos, alam nyo ba ang, ang video card lang namin noon eh, K B P S. <laughs> Ay buhay, K B P S, tuwang-tuwa na kami. Tapos ang storage ng mga computer noon, masaya na kapag ka forty G B. forty G B. Mm, forty G B. Uh, floppy disk pa noon, wala pa yung ano eh, U S B, U S B na yan eh. Uh, floppy disk. Tapos, yung floppy disk na yon, ang memory niya lang one, one hundred, ano yan, one point four ba yun? <laughs> M B. Pambihirang. Hindi katulad ngayon, may tera na. one T B. five hundred G B, kalain mo naman yun, oh. Ang video card namin doon sa paglalaro, K B P S lang eh. Hmm, tapos yung Ginagamit na ano, RAM. two M B lang ata yung RAM nun eh. Di ba? Kaya namang mabuhay nun eh. Bakit? Samantala nga ito mga smartphone, one twenty-eight G B. Grabe naman ito. Ang RAM niya two G B. Hindi namin na-experience yung ganitong specs sa panahon namin. Hmm. Uh, akala ko noon ano eh, yung video, yung ganito video, makikipag-usap ka kasi ang uso noon Yahoo. Tsaka ano ba yung isa? Skype. Bankrupt na rin ata yung Skype eh, ang alam ko eh. Tapos yung Yahoo, meron pa rin hanggang ngayon. Pero yan yung Yahoo Messenger noon. Akala ko hanggang sa internet lang ng personal computer. Computer lang. Parang ano lang eh. Akala ko noon in, hanggang doon na lang. Yung pala ganito na oh. Ang galing. Galing ng tao. <clears throat> Hindi na. Kaya kapag ka kumuha ka ng kurso nun, tulad ng electronics o kaya I T, at hindi ka nag-update, wala na, kulelat ka na. Kasi ang bilis magbago ng technology ngayon. Hmm. Ay. Dapat yan yung kwan, digital age na tayo. Dapat yan yung sa curriculum ng estudyante ngayon. Ay, eh mas malala yung ano, yung nineties, yung black and white pa na computer, pambihirang hirap gamitin. Turbo Pascal. Tapos hindi ka makakagamit ng computer kung walang floppy disk. Mas mahirap gamitin yun. Ngayon madali na eh. Mga O S.
Hmm, ako. Ayan, medyo mahaba ng aking kwento. Bali, ito kasi ang aking content, throwback. Kausapin ng sarili. Kasi wala ka. <laughs> Pagkaganito kasing usapan, hindi ka, hindi mo naman pwedeng ikwento sa ibang tao kasi hindi naman sila makaka-relate. Yung mga nakaraan. Dahil halos lahat ng tao ngayon abala na sa ano, kung ano yung present. Kasi dahil sa tindi ng hirap ng buhay, hindi na sila makaka-relate sa nakaraan. That's it. Yun lang. Ngayon, may mga electric cars na. Pag iyan dumami electric cars, mahirapang makipagsabayan ng mga mekaniko. Kaya nga sabi ng mga sikat na mechanic vlogger, hindi kami hihintong mag-aral kasi nga yung technology bilis magbago. Hmm. Kaya saludo sa mga humble na mga mekaniko. Yung iba naman ubod ng yabang, kala mo sila yung mga sa kanila nang galing yung mga kaalaman eh. Hmm, tigil-tigilan yung pagyayabang nyo kasi sa experience lang din kadalasan natututo eh. Okay. Ano pa ba? Sobrang bilis at sobrang galing ng tao. Tulad nito, mga keyless, keyless na, na susi. Dati sa ano ko lang nakikita to, sa mga sasakyan. Ganito. Ngayon, meron na sa motor. Pag magpapa-modify ka nito noon, sobrang mahal. Ngayon, affordable na. Sa Shopee, Shopee na lang ito.
Ay, sige. Medyo mahaba na. Dito na lang. At ubos na rin ang aking kape. Malamig na. Okay, sa muli. Bye-bye.